Paano nga ba mag-appeal kung sakali man na demonetize ang ating page or profile dahil nagkaroon po tayo ng violation na katulad ng unoriginal content, limited originality content, or iba pang klaseng violation? Pero make sure mga Lodi no, na bago nyo po gawin to, ay linisin nyo po muna ang inyong account at i-delete nyo lahat po ng mga possible leads na maaaring maging cause ng inyong violation. At pag malinis na ang inyong account ay pwede nyo nang gawin ito. Tara, panoorin nyo to.
Una mga Lodi, pumunta kayo sa inyong timeline, i-click nyo yung tatlong tuldok, and then scroll down nyo sa pinakababa, i-copy nyo po yung link ng inyong page or profile, and then back po kayo sa timeline nyo, see dashboard, and then scroll down nyo po sa pinakababa. Hanapin nyo po itong support, and then click po yung monetization, and then uh, click po yung making money with stars, stars on F B Reels, scroll nyo po sa pinakababa, and then i-click nyo po yung contact us. And then mga Lodi, no, i-paste nyo po dito yung inyong kinopy na U R L ng inyong Facebook page or Facebook profile. And then, i-click nyo po yung demonetization. Tapos, back po kayo. And then, click po itong choose files. Mag-attach po kayo ng screenshot nung inyong violation na unoriginal content or kung ano man yung naging violation ninyo. Tapos, click nyo na po yung send. Okay? So, ganun lang po kadali. Kaya huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!